Hello guys. Dito tayo ngayon sa ano, gilid ng daan, no. Ayan, no. Natapunan ng basura. Ayan guys. Meron ako nakitang ano dito, gabi. Ayan guys, oh. Samahan niyo ako guys. Nakita kong gabi dito. Ayan guys, oh. Ang daming uod, oh. <laughs> Ayan guys, nakuha ko. Marami ako nakuha. Ito meron pa dito. Sigurado itong gabi na to guys, malaki to. Marami tayong makukuha dito. Dito lang sa gilid ng kalsada guys, nadaanan ko lang sila. Guys, oh. Marami tayong nakuha. Ah! Meron pa dito guys, kaso tama na muna yun. Ayun, oh. Ah. Ayan, sa gilid tayo ng kalsada guys, no. Ayan. Ganyan lang buhay dito sa probinsya guys, no. Kasi wala namang may-ari niyan eh. Tumubo na lang yan dyan. Sayang naman. Oh, tinatapunan nga lang ng basura, oh. Oh, ganyan. Oh. Ayan. Dito tayo sa gilid ng kalsada, no. Doon ko siya kinuha, oh. Ayun, oh. Oh, di ba? Kanal na yan eh. Baga, hayaan mo siya dyan, tutubo pa rin yan ulit. Ayan guys. Yan lang guys, hindi tayo mag, hindi, hindi natin ninakaw, no. Hiningi lang natin. Ayan guys. Masipag ka dito sa probinsya guys, may mauulam ka. Sige, bye-bye.